Hanggang dibdib na po. Palalim na yung palalim. Shucks. Sir, baka maano ba yung alon? Oh, Diyos ko, konti na lang. <laughs> Grabe naman. First time. Hala, palalim. <laughs> Hala. Konti na lang. Konti na lang.
Kuya, daya, oh.
Sana all may life vest. Hala, ang lalim. Be, sa di ba tagos itong ilog?
Ha?
Sada may mas mararom. Siya do siya Elsa daw. Lagpas tawo na yan.
Ano, estudyante. Dapat kaya di na nagpaloob naman.
Kaya nga ni. O kaya dapat sa bago pa lang nagpauli na.
Umuran-uran pa sana.
Grabe, hanggang dibdib na po. Ay, shucks.
Ay, mababaw na sa?
Oo, sa alangkaw na kaya san. Konti na lang. Grabe. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Talaga naman. <laughs> Parang baha lang sa Bicol, ah. <laughs> Parang baha lang sa Bicol, ah. Mas malala. Ay, naku, Lord. Tama na po ang ulan, please. <sighs>
Dapat kaya di na nagpaloob.
Ano, Bi? Pauli na kita, Bi, diretso, Bi. Pauli kita diretso. Kinsa lang rarong sadto sa usto, eh. Ano? Ano? Sadto, ah. Sige, pausog pa kita. Ah, apri na hanap ito. Hala, nagsagyad na di laptop ko.
Konti na lang. Kaninong tsinelas kaya ito? Basang-basa na ngamin, pero nakapayong pa nanggad.
Hindi sa nagamit na.
Sana di nabasa lang.
Doon sa mga paulinan, galing dito, ah.
Baralyuan sana. Hala, sa mga grocery. Saan kita sa upod katrakan, abi? Grabe! Hindi naman po. <laughs>
Swimming pala.
Galingan mo, kuya, lumangoy! Naabot dito laptop ko. Nababasa.